Abril 24 at muli nandito po tayo sa tahanan ni Kuya Rodrigo de la Cruz. Siya po ang BART Chairman ng Barangay Cardinal. Magandang umaga, Kuya.
Magandang umaga rin, Ka Diego.
Oh.
Saka sa mga kabarangay ko, magandang umaga rin po sa inyo lahat. Binabati ko kayo lahat. Walang labis, walang kulang.
Ayun eh. Ayan. Eh, nabalitaan ko po, naniningil daw po kayo ng buwis sa mga gumagapas na reaper harvester dito po sa Cardinal. Tama po?
Opo. Nung nanalo po yung bagong kapitan, isa pa ako sa tinalagang mangolekta po ng mga kuwan, yung mga buwis po sa reaper sa bukid. Eh, sa awa naman po ng Diyos, nag-umpisa ng gapasan, nag-umpisa na rin po ako naningil. Eh, okay lang naman po yung mga may-ari ng reaper dahil kusang loob naman po silang nagbibigay, maliban lang po kasi kung minsan tumatawad po sila. Kaya kung ano po yung talagang bibigay nila, hindi naman po kulang. Yung pagtatawad lang po, eh, binibigay po naman nila sa barangay.
Opo. Eh, pwede po malaman, ilang kaban ba kada ilang naaning o nagagapas na palay ang ibinibigay nila?
Eh, sa ngayon po kasi, sa nagdaan po kasing sakahan, kalahati po ang 100. Eh ngayon, sabi po kasi ni Kapitan, baka pwede nating dagdagan para mas marami yung maipon at mas marami po yung maipamahagi sa barangay.
Ayun. So, doon na medyo tumatawad sila.
Opo.
So, hindi naman po mahirap kausap ang mga gumagapas na reaper harvester.
Sa pakikitungo ko naman po sa kanila, basta pinuntahan ko naman po, eh, okay naman po, masaya naman po sila kasi sabi nila para makatulong naman po sa mga taga-Barangay Cardinal, lalong-lalo na daw yung mga mahihirap.
Eh, matanong ko nga po, Kuya Rodrigo, bago lamang ba kayo sa ganyang trabaho o dati na?
Nung nakaraan administrasyon po kasi, ako rin po ang tinakdang kolektor ni ex-Kapitan Salvador po. May kwan po siguro, mga 3 sakal lang po. At natigil po kasi ako noon, nailipat po sa iba yung paniningil.
Ayun.
Doon nailipat po.
Opo.
Ayun. Pero yung barangay po, eh, tuloy-tuloy naman po doon sa paniningil po ng reaper harvester sa mga nakakaraang mga taon.
Eh, minsan naman po noon, nung sila na po, eh, meron naman po kaming kuwan, ang di naman po sa nakakasira o maninira po, magbigay naman po sila ng minsan isang beses po, isang sakahan.
Ah, minsan sa loob ng isang taon? O, ayun.
Opo, minsan po.
So dito po sa administrasyon ni Kapitan Rogelio de la Cruz, ilang beses po kayong mamamahagi ng relief sa loob ng isang taon?
Eh, ang bilin po ng bagong kapitan natin ngayon, eh, ting kada cropping po, ting anihan po, magbibigay. Yun po ang kanyang sinasabi.
Ayun. Bagong punong barangay po si Kapitan Rogelio de la Cruz. Ibig sabihin po, yung iniipon po ninyong mga buwis ng mga reaper harvester ay unang pamamahagi sa panunungkulan niya. Tama po ba?
Opo, opo. Unang pamahagi po.
Ayun. Ayan. Kailan po tinatarget ni Kapitan na ipamahagi yung nakolektang buwis?
Kahapon po kasi, nakapag-usap po kami ni Kapitan kahapon. Pinag-uusapan nga namin po yung pamimigay ng maiipon po na masisingil galing sa mga harvester po. Ang sabi po niya, baka by August po, may pamamahagi yung unang pamamahagi sa barangay na bigas.
Ayun. O, tama-tama, kagawatan.
Opo.
Ayan. O sige po, baka meron kayong nais sabihin sa mga makakapakinig na taga-barangay nyo.
Sa mga kabarangay ko, <clears throat> huwag po kayong mag-alala at sisikapin po namin makasingil ng maayos para makaipon at may pamahagi po sa mga kabarangay ko, lalong-lalo yung katulad kong mahirap, na makapagbigay ng konting tulong na bigas galing po sa mga tumutulong na may-ari ng harvester. At yun po ang kabilin-bilinan po yung bagong kapitan na si Rogelio de la Cruz po ngayon.
Maraming salamat po, Kuya.
Maraming salamat din po, Ka Diego.